In terms of numbers, kamusta na nga ba bilang yung mga na, na yung bilang ng mga batang ano no may mga offenses?
Sa ngayon po, ah, ang naka-house sa mga ba- bahay pag-asa natin dito sa National Capital six hundred fifty. Ah, six hundred ten doon, ah, male, tapos forty-two female.
six hundred.
And out of six hundred fifty-two, there, there are only forty-four social workers.
Oh my gosh. forty-two. Gusto ko yung ano hinighlight mo agad, attorney, no. Meron lang tayong forty-two social workers sa ganung kadaming forty-four.
forty-four. forty-four.
forty-four social workers to six hundred. Nakita mo yung ratio na yun, Inay Pat?
Not even one is to one hundred, 'no?
Yun, oo, yun, parang yun agad na nakita ko.
Sa,
Oo, pero
oo, sa National Capital Region po yun, hindi, hindi national. N C R lang po.
N C R. Pero maski na, those are alarming ano numbers, 'di ba?
Opo.
And ratio ng mga magbabantay. Ano ba yung mga kadalasang offenses nila, attorney?
Ah, kalimitan po ang mga kaso po dito yung ah, robbery, theft, solvent abuse, ah, saka physical injury.
Attorney, paano po ba ang proseso kapag nahuli ang isang youth offender? Gaano siya katagal pwedeng makulong? Ano yung maximum na length of stay?
Um, ah, depende po sa kaso. Pag may nahuli pong, bawa, let's say, may nahuli na isang minor de edad, yung nasa initial contact, yung nakahuli, ang una niya pong gagawin, aalamin kung ilang taon yung bata.
Mhm. Mhm.
Kasi yun ang malalaman kung ano, ano yung aksyon na gagawin. Let's say, nalaman yung bata below fifteen years old. O, ibig sabihin, exempt siya from criminal liability. Although that that particular child committed an offense, uh, by reason of age, they are exempt from criminal liability. So, aalamin din ng, ng social worker kung ano yung imposable penalty. Pag yung imposable penalty is uh, more than twenty years, hindi ka agad nire-release sa magulang ng bata.
Mm.
Ang gagawin, uh, mag, mag, dapat mag-undergo ng intervention program. Uh, kinakausap yung magulang kung uh, isa-submit for voluntary commitment for intervention program. Pag ayaw ng magulang, ang pwedeng gawin ng social worker, file the proper petition in court for involuntary commitment uh, para sa intervention, to compel the child to undergo intervention program.
Oh. Ma- attorney, we're talking about N C R pa lang.
Hmm.
Pero usually when we get these ano no, yung mga yung mga problematic na mga kabataan, ano ba yung setup usually ng pamilya nila pagka ganito?
Uh, ang laki po kasi ng role ng, ng, ng family kung bakit nag, karamihan ng mga nakakapag-commit ng mga pinagbabawal sa batas uh, galing sa dysfunctional family.
So makikita mo na talagang minsan hindi naman, ah, yung kulang lang talaga yung bata sa pansin. Nagpapapansin, gumagawa ng crime.
Mhm.
At kaya nga napaka-importante yung ganitong awareness para malaman natin na minsan kailangan lang na nila talaga ng avenue for change.
Attorney,
Minsan, pa, opo.
ah, covered po itong mga batang to sa ilalim ng Juvenile Justice Welfare Act. Pero na-mention nyo na pwedeng tumanggi yung magulang kahit gaano pa ka-dysfunctional yung family nila na sumailalim dito. So paano po yung sistema na mangyayari? Ah, anong klaseng intervention yung pinag-uusapan natin dito?
Oo. Y- ito po kasi yung para sa mga exempt, yung mga exempt from criminal liability. Yung exempt kasi from criminal liability, yung mga below fifteen years old, o di kaya above fifteen, below eighteen, pero active without discernment. They're exempt from criminal liability. So, since wala silang criminal liability, wala kang basis para i-hold. Kaya lang, under the law, if that particular uh, child commit an offense, which is a serious offense, they are directed to undergo intervention program. So, kailangan, uh, papapay, para mas madali, kausapin yung parents. Pero pag ayaw ng parents, magpa-file ng petition sa court to compel them para yung bata mag-undergo ng intervention program despite of the fact that they are exempt from criminal liability.
How long does the rehabilitation take? And of course, ano po yung mga nangyayari sa rehabilitation center para sa mga bata na nag-commit ng mga crime?
Uh, dito po sa rehabilitation sa, sa uh, intervention program, kailangan tailored fit dapat intervention program para sa bata.
Oh, iba-iba.
Aalamin, opo, depende sa sitwasyon kung anong pangangailangan ng bata. Let's say nakita na, na kulang sa sa edukasyon yung bata, pwede magkaroon ng educational program. Pwedeng uh, subject to yung alternative learning school. Uh, kung kulang naman sa, let's say, ang reason bakit siya nakapag-commit ng, ng crime eh dahil sa kulang sa financial, uh, pwede rin tulungan financially. Nakapaloob doon kasi sa intervention program, nakalagay doon paano mo ma-rehabilitate yung bata, paano mo siya ma-reintegrate uh, sa sa society as a productive member of the community. At the same time, after that, kailangan din mayroon pa rin aftercare program. Kasi,
Oo, yun ang feeling ko yung pinakaimportante, attorney, yung aftercare, 'di ba? Paano niya mai-carry out yung mga good practices after sa totoong setup, 'di ba? At hindi malulong ulit o mapasama ulit sa mga ano, masamang oo.
Barkada. Pero attorney, ang concern ko kasi itong age na to, ito yung mag-a-apply ka ng college. Ikaw, dito ka magtitingin or magdi-discern kung anong gagawin mo sa buhay, anong tatahakin mong path. Paano sila magagabayan sa loob ng Juvenile Justice Welfare Program na to na makaka-, makakagawa sila ng right choices after committing something wrong?
Si- Siguro, di ba napag-usapan na po natin yung exempt from criminal liability. Dito naman tayo sa may criminal liability, yung mga above fifteen, below eighteen, but acted with discernment.
Mhm. Opo.
Pag po sila nakapag-commit ng crime, ah uh, uh, mayroon din po kasi dalawa kasi program ang pinag-uusapan natin pag sa Republic Act ninety-three forty-four as amended by R A one oh six thirty. Yung intervention na binabanggit ko kanina at may diversion program din po. Yung diversion program naman po, ito yung in lieu of the court proceeding.
Okey.
Pag yung bata, uh, inaamin niya man niya, nagka, nag, nagkamali siya, pwede siyang uh, mag-undergo ng diversion. Sa diversion naman, parang uh, intervention din to, may mga programa din po doon.
Ah.
Uh, tuturuan sila.
Opo.
Uh, lahat naman po kasi ng mga social worker trained sa trained yon kung anong program na aakma sa bata.